Yo mga idol, musta? Mandirigma Sports T V nga pala. Ating pag-usapan, Barangay Ginebra, Jackpot sa bagong player, hahabol pa sa semis at Jeremiah Gray, sisibakin na nga ba ng Barangay Ginebra? Pero bago na nga yan, kung bago pa lang sa aking channel, huwag mong kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa ating latest upload natin. So mamaya na nga lang po ang paghaharap ng S M B at Converge mga idol kung saan at kung sino ang makakapasok sa semis. Kung mananalo man ang kupunan ng S M B dito mga idol, talagang ang kupunan ng Barangay Ginebra na rin ang kanilang makakaharap ngayong semifinals. Hindi na rin biro sa bawat ensayo ng ating Barangay Ginebra dahil mas hinahandaan na rin para sa semifinals. Pinukos na rin ng ating Barangay Ginebra yung maaambag sa bawat laban tulad nga ni Scotty, Ahanmisi, R J Abarrientos, Japeth Aguilar at isa na nga yan ng ating best import na si Justin Brownlee. Sila pa rin ang magiging scoring machine ng ating Barangay Ginebra sa bawat laban. Pinatunayan pa rin ng ating Barangay Ginebra, hindi pa rin basta-basta na matalo sa bawat laban. At jackpot na rin, baka matutuloy na nga ba ang nasabing big man na si Troy Rosario ng ating Barangay Ginebra. Alam naman nating lahat mga idol, tutol pa rin ang lahat gustong magiging bagong kabarangay ang nasabing big man na si Troy Rosario dahil naging free agent na rin sa Blackwater Bossing at interesado na nga ang Barangay Ginebra sa bawat estilo ni Troy Rosario. Kung si Troy Rosario pa rin ang pinili ng S M C dito mga idol, mapapalakas na rin ang puwersa dahil may Japeth Aguilar at Troy Rosario at Joe Devance ang nagiging tatlong big man dahil ilang hintay na rin ang lahat na magaganap na rin ang semifinals at masusubukan na rin ng ating Barangay Ginebra kung gaano na nga ba kalakas ngayong Governor's Cup. At dito na naman tayo sa isa pa nating balita, Jeremiah Gray, sisibakin na nga ba ng Barangay Ginebra? Alam na nating lahat mga idol, pinaplano na nga ng ating Barangay Ginebra para kay Jeremiah Gray dahil na parang hindi pa rin magiging positibo ang kanyang nagiging go-to injury. Ilang laban na rin ang nasabing player na si Jeremiah Gray hindi muna nakapaglaro sa kupunan ng ating Barangay Ginebra dahil sa injury. Hinihintay pa rin ang lahat kung kailan na nga ba makapaglaro ang nasabing player sa bawat laban. Nakita naman natin lahat mga idol sa naging performance ng nasabing player na si Jeremiah Gray, malaking factor pa rin ang kanyang pagiging gunner. Kaya nga lang, ang problem pa rin kung bakit hanggang ngayon hindi pa rin nakapaglaro. Mahigit isang taon na rin na si Jeremiah Gray nagpapahinga matapos sa P B A on tour mga idol last conference. Ang plano sana ng S M C dito mga idol, bibitawan na nga ba ang isang Jeremiah Gray ng Barangay Ginebra at papalitan ng bagong player. Maraming player na rin ng ating Barangay Ginebra na walang naaambag sa bawat laban. Isa na nga yan si Von Pessumal, Jason David at marami pang iba. Kursidido pa rin si Coach Tim mga idol kung ano pa nga ba ang magiging plano ng S M C, kung matutuloy na nga ba, kung bibitawan na nga ba ang nasabing player. Kung hindi pa rin makapaglaro ang isang Jeremiah Gray, posibleng sisibakin na nga ba ito ng S M C? Anong masasabi ninyo mga idol tungkol sa ating video?